Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ lỡ những video hấp dẫn

Water. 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 Some water, huh? I do you water, Hey! Bata eh. Iyak mas sa Gladys. Mahirap naman lahat sa uh sababawad -huh. eh. yan! Mo na yan. So, hati, ni Miro, oh. Wala! Wala! Wala. Kaya mo yan. <laughs> Bira nga, nilagyan ni Wala, ha? Wala ba? Ay, ba? Wala ba? Wala ba? Wala <laughs> ano oh. meron. yun? Wala nga! Meron! <laughs> okay. Sabi niya, It's a prank. Meron! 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 <laughs> <laughs> meron. <laughs> <laughs> naman siya lang Ganyan yung kanina mo. Meron! Sabi <laughs> <laughs> meron niyo. lasa mo lang yun kasi kumain pa pansit eh. Hindi kanina pa yun. Hindi mo sabi ko po, lang ba't mo pa Parang hindi mapait sa kanya, nainom siya rito, tapos yun na Ah, kaya diba? pala eh. Bawal Ay, bawal talaga. pagsabayin yung royal tsaka ko, mapait talaga yun. <laughs> royal <laughs> naman, tab Tabal niya, inom.